Ano eh. Ito magandang bulaklak. Ito palabas na natin to. Oh, ayan oh. Ganda. Grabe. Tasa. 1 week pa siguro. Gumaganda na. 1 week. Tayo po ay mukhang makaka-harvest. Isang magandang buhay. It's Monday, mga ka-farmer. Ayan. Feels like Sunday. <laughs> Siyempre, after a hard work, 'di ba? Sunday. Medyo busy kami kahapon at tayo naman ay masaya. Kaya lang meron tayong kailangang itali na isa na medyo na loose. Loose. Ayan, mga ka-farmer, ayusin natin yan. Oh, ang dami kong gagawin. Daming naka-line up. Ah, ito pa oh. Sasabit natin yan. Ganda ng bulaklak na ito. Ang ganda. Oh. Tayo na po nakapagpalabas niyan. Kaya lang, something is ano, di ba? May problema. Anong ano nyo? Fungicide pala ako. Dami ah. Kailangan na naman ng fungicide nitong mga to. Tuloy-tuloy natin ang fungicide. Meron ako nabiling ano eh. Ito magandang bulaklak. Ito palabas na natin to. Oh, ayan oh. Ganda. Grabe. Ang kinaganda dito sa mga binibili ko, karamihan ay may ID. Kaya ayan oh, Vanda Gordon. So dapat pala meron akong listahan din ano, para pag nagmamain tayo ng ano, mamaya madoble-doble, di ba? Maganda yung makolek mo yung iba-ibang. Uy, may problema ka? Ah, tayo tayo dyan. Ayan oh, fungus. Ito yung ano po, sa ano pa to? Nung mga sa biyahe na natutupi sila. Nagaganon, nagkakaproblema. Pero, yan, pupungicide natin yan. Ito, nabili natin ay bulaklak na yan. Kaya lang, ayan oh, damage yan, 500 pesos lang. Oh, ayan oh, damage. Ito yung isang, ano ba yan? Ah, okay. Punta tayo sa mga gulay, mga farmer. At tatanim ako ng kangkong ngayon, hopefully. Medyo makulimlim ang panahon, masarap magbungkal-bungkal ng lupa. Yung kinukuhanan namin ng lumpia ay mahal daw ng sili. Sabi ko, sister, ang daming sili sa amin. Kumuha ka. Kung 600 daw ang kilo, napakamahal. Eh, sayang naman, sabi ko. Eh, sa amin eh, oh, tingnan nyo, inuulan, naglalapnos na nga lang, naglalaglagan. So, ayun, baka pumunta po ngayon.
Tapos, kukuha ko ng talbos ng kamote ngayon kasi pipitikan ko to ng spray na naman mga farmers usual. Pero pitik lang kasi ang dami na naman pong nangangain. Like here, dito sa side na to, tingnan nyo. Dapat mabilis ang mata nyo ha. Oh, tingnan nyo, oh, may kalaban. Kakalat yan pag hindi natin nasugpo yun dito. Tapos yung ating ano dito, gumaganda. Tuloy lang natin ang pag-aalaga. Binungkal na natin yan. So hopefully ay <coughs> tumigas na sila tumangat. Ito hindi, peke ito. Kita nyo, hindi yan. Dapat mabilis din mata nyo. <laughs> Bok choy! Ayan ah, gumaganda ah. Pwede naman pala sila sa init. Tumubo na yung ating, yan, ikutan ko lang bago ko pupatay ng camera at ako'y maggagagalaw. Ito ay ano to? Korean radish po ito. Tingnan natin, huwag tayong mag-give up doon kasi yung doon ay may shade. Tingnan natin yung walang shade. At mukhang pansin ko yun, magandang pagkatubo pero parang hindi siya ganun kabilis. So baka mas matagal siya. Doon tayo sa local mga farmer ha. Doon tayo sa local. So ayan. Uy, ang ating mustasa. 1 week pa siguro. Gumaganda na. 1 week. Tayo po ay mukhang makaka-harvest na ng mustasa. Ayan. Ito yung tataniman ko ng kangkong. Ayan. Kangkong. Check din tayo dito sa ating radish. Yung dito parang may problema yung root system niya. Parang may kumakain. At tingin ko may ano nga, may kalaban tayo. Ayan oh, may kumain din oh. Kailangan natin pitikan to ah. Kailangan pitikan. Ito yung mga mustasa natin. Ang pangit dito kasi buo-buo yung ano, hindi buwaghag yung nakuha natin. Kaya mahirap i-ano, ayan oh, tingnan mo oh, yung mga naidagdag na ano lupa, hindi oh, hindi buhaghag. So mahirap isiksik na ganon. Oh. Pero makakagawa naman ng paraan. Medyo ano lang ng konti. Medyo kailangan lang ng tender love and care. Mustasa ito. Maganda to pagka umano. Maganda yan.
Ito parang gusto ko na ding sayang din yung bok choy na bagay, pwede nating i oyster sauce lang, ano, yung parang pwede mo ring i-blanch. Hindi ko na i-sprayhan yan. Bahala na. Ito, may bulate oh. Healthy, healthy pa. Maganda pa yung ating lupa. <clears throat> So, ayan, lalagay tayo ng lalagay pa ako ng net pala ng latag kami ng net. Busy po kami ngayon. Pechay natin. Ayusin ko din yan. Let's get it on. Naka-charge na yung aking pang-spray. Kuha man na pala akong talbos. Pero puti at pula ang gagamitin natin. Dahil ang luto ko po ngayon ay checkered snapper na kusido. Kusido po, ang pampaasim ay kalamansi. Yummy. So throwback yan ng Bicol na naman, mga ka-farmer. Kasi si Mamin po ay isa sa mga reason kung bakit po ako ay nahilig sa halaman. Makwento ko lang. Si Mamin po yung nag-alaga sa amin. Kasi ako, si Mama, nung pinanganak daw po ako, si Mama ay 38 kilos lang ba? Sobrang payat daw niyan. Tapos, anemic. So, hindi siya pwedeng magpuyat. Hindi siya pwedeng, kumbaga may sakit, no? Ang nangyari, si Mamin po ang nag-alaga sa akin. Si Mamin ang katabi kong natutulog nung ako po ay bata, nung baby. Tapos, ayun, kaya kumbaga parang kay si Mamin po ang pangalawa kong nanay. Yun po yung dinalaw namin sa Bicol nung kami po ay nagpunta. Kaya lang nagpahinga na rin po siya. 89 years old na rin naman. So ayun po. Tapos sa dinalaw namin. Pero syempre may ano yun sa akin, may sustento yun. Si Bebe naman wala naman siyang, never never naman siya. Sabi ko, Bebe, bibigyan ko siyang monthly na ano, parang pinaka-pension niya na pambili niya ng gatas, kung anong gustong kainin, biscuit, mga supplies niya every month. So ayun, sabi nga nung kapatid niya, Gel, sabi niya, salamat ha, hindi niyo nakakalimutan si Mami. Sabi ko, hindi ko po kayang suklian yung ginawa niyang sakripisyo sa amin. Kasi hindi na po nakapag-asawa yon. Kami na po ang inalagaan nun, si Ate Timmy, ako, tsaka yung bunso. So, ayun ang nangyari. Kaya, Masakit din syempre nung nawala siya kasi iniisip ko makakabalik pa po kami. Magkikita-kita pa kami. Pero yung memory niya okay pa rin naman. <clears throat> Ano nga lang ng salamin kasi malabo. Sabi ko, pagawa niya ng salamin. So ayun, pagawa naman, kaya lang may cataract daw. So ayaw naman magpa-opera. Kaya ayun, eh nagpahinga na rin naman po. Tapos kaya mahilig po ako sa halaman, siya po ang nag-impluwensya sa akin kasi may mga memory pa po ako na naaalala nung ako po ay bata na nagtatanim kami ng kamote, ng munggo, ng rose. Mahilig din sa rose yun eh. So ayun, doon sa Bicol. Si Mamin kasi syempre ano din, sanay sa bundok yun eh. Bundok po sila nagtatanim ng mga kamatis, kamote yan, mais. So minsan may memory pa po ako na kasama ko si Ate Claudil, nasa bundok kami. Namundok ba? Sinama niya. So ayun. Ano yun? So ayun po, kaya malapit kami. Ay, malapit ako sa mga, siya po nag-impluwensya sa akin sa tanim-tanim. Tapos yung kosido na yan, favorite namin ano yan kasi siyempre sa Bicol po, no? Galunggong, no? Ganyan, kunya nagprito ka ng galunggong. Tapos may tira, ang gagawin niya niyan, iluluto niya po yon sa sabaw na talbos na pula at kalamansi yung pampaasim. Yun po yung kosido, sa Bicol po ang tawag. Kaya throwback sa akin, kaya ako nasabing throwback. Yung baga yung parang kinabukasan na na galunggong na pinirito, tapos ilulutuin niya po sa ano yon, sa talbos na pula at ano. So mamaya yan po ang uulamin ko. Kaya lang ang luto ko naman is checkered snapper, mga nabili natin ng Masinloc. Inuunti-unti ko na, gusto ko na uli bumalik eh. <laughs> Ay, salamat naman at nag-enjoy tayo doon. So sa mga hindi pa po nakakapanood, nako, makita nyo. Makita ninyo kung gaano kasarap mamalengke doon. So, ayun. Kuha tayong talbos. Ayun o. Kaya ako nabanggit yan. Napahaba na naman ang kwento ko. Paano tayo nagkukwentuhan dito? Ayan. Kuha muna ako ng talbos mga ka-farmer at lalagay natin para healthy tayo. Oh. Ayan o. Tatanim na naman tayo. Kangkong syempre. At ito mga ka-farmer. Minute na. Oh. Sunog na naman ang batok. <laughs> Sunog na naman ang batok. Ay, mabilisan lang. Kabilang side okay na eh. Ito na lang na side na to. Tapos ito pa oh. Kailangan gusto ko na rin pong maayos to. Ang pangit ng tingnan. Dami ng damo. At maganda din sana bok choy. Kaya lang talagang tututukan mo. Di ko po alam kung baka mustasa. Ang dami na natin ano.
Maganda rin kasi talaga ang bok choy eh. Pero pwede ding magpechay na lang siguro muna. Ayan. Kasi grabe din po oh. Paborito din eh. Paborito. Ayan oh. Kita niyo yan? Favorite. Eh, kung mustasa, maganda kasi hindi nga, sabi ko nga, hindi po siya lapitin ng uod, no? Mas healthy po yung ating makakain. Kaya baka magmustasa na lang tayo. Kangkong dalawang plat. Parang mas type ko yung mustasa. Baka magmustasa na lang tayo. Bok choy, pwede naman. Yung isang plat doon, yun na lang pong tiyagain natin. Pero damihan na lang natin ang mustasa. Tingnan natin, depende sa mood. <laughs> Pwede rin kangkong, di ba? Eh, hindi din gaanong ano yan. Pero mustasa, pechay, mustasa po ako. Mas gusto ko mustasa. Hindi siya lapitin, mas healthy. Tapos gusto ko yung pait niya eh. Pwede sa buro, di ba? Ito kasi pagka nagkamali ka lang, nalingat ka lang po ng konti sa pechay, yun na. Kakainin na naman ng uod. Hirap mag-control. Yan, tapusin lang natin to. At yung bok choy din, ayus-ayusin ko din. Tuloy natin ang vlog mga farmer. At kahapon, nabisi tayo. Ayun, ito yun oh. Okay, basa pa rin naman. So ayan, ang ganda oh mga farmer ah. Wow, ganda. Tumutubo sila. Ayan oh. Ito na yan. May mga number pa eh. So I think okay naman sila dito. Medyo hindi ko alam kung okay na sa kanila yung lilim, yung shade na to. At dito na lang pala sila didiligin. Pero okay naman. Oh, may moisture. Kumusta ka? Mga ringko natin, ayun oh, ganda ng ringko oh. So far, okay. Nakapagtanim na rin ako ng kangkong pala kanina. Ay kahapon. Kahapon, di ko na natuloy. Parang tamad ako kahapon ah. Kaya nga, dito marami mabibingwit. Mimingwit sila ng palaka. Pa-check kami ng mata, si Nelnel natalsikan nung nag-grinder ata siya. Medyo natalsikan nung sabi ko nga, kakalimutan magsuot ng protective equipment. Eh, minsan alam na, maikli lang ang puputulin na sino-shortcut. Ayun, nadali. Pero mabilis lang naman.
Pinano namin, ENT. So ayun, okay na. Kabalik lang namin. Maaga kaming umalis. Kagabi, <laughs> pagkatapos ng party, hindi ako mapakali. Sabi ko kailangan ko magdilig kasi mainit po, mainit yung panahon kahapon. Sabi ko mukhang hindi uulan. Nagdilig po ako, tsinaga ko ito kahapon. Tapos ito, tsinaga ko din yan kahapon. At ganda ng bok choy. Sabi ko, tiyagain ko. So ayun nga, nag-ano po tayo, nagtiyaga po tayo kahapon. Nagdilig nga. Lahat yan, diniligan ko. Naka ilang knapsack ba? Tatlo, apat na knapsack din po ako. So ayun. Eh, after nung ano, pagpasok ko ng nakahiga na ako, natutulog na kami. Naririnig ko, sabi ko, umuulan ba? Pagsilip ko, ang lakas ng kumikidlat. Nako, patay, sabi ko. Sayang yung hirap ko ah. Pero okay lang. Ayan oh, ang ganda po ng ating ito, papalitan ko na din ito. Ano na kaya ito? Ano, harvestin na kaya natin to? Para maano na din. Palitan na natin yan. Harvestin. Tapos ito mukhang kailangan namin ayusin ito. Pangit ang ano, may problema ang lupa. Hindi ako satisfied sa tubo po nung ano. Tingnan nyo, oh, yellow. Pangit eh. Hindi maganda. Anong nangyari? Siguro dahil sa may fresh pa na fresh yung mga manure na nailagay. Pero hintay-hintay tayo. Ang gumanda pa. Ito kailangan na din itong maanuhan, maayos. Oh. Masiksikan po ng mga lupa para naman hindi na sila matumba. Ito okay na. Ito nalagyan ko na din kahapon yan. Yun lang libangan natin eh. Libangan pero masaya. Harvestin na natin to. Tapos ito, mamaya ayusin ko yun. Ang hirap kasi pag may ano. Tapos ito, kangkong uli yan. Pechay natin, mukhang okay naman. Pinitikan ko. Hindi pwedeng hindi pitikan to, mga ka-farmer. <laughs> Grabe po ang kalaban. Grabe ang kalaban.
Ayan o. Okay naman. Eh, manipis talaga kasi nga, di ba? Nung last time po natin na linagay na buto nga, meron ako ng bago ngayon doon eh. So, yung last time natin na linagay, parang kaunti ang nag-germinate. Eh, hindi ko na po din pinakialaman na. Kaya yun, okay na. Pero mas love ko yung mustasa talaga, mga ka-farmer. Mas love ko po yung mustasa. At itong bok choy, malapit na rin po ito. Yung iba, ang ginagawa, tinatanggal na po yung ganito. They remove it. Yung mga ganun ba. Tapos, oh, ganyan. Tapos, syempre. Ay, ang Pilipinas. Grabe po. Talagang nakakainit ng ulo ang nangyayari sa ating bayan. Hindi mo naman maiwasan kasi syempre, di ba? May mga anak ka, concern ka din sa magiging future ng anak mo, di ba? So, baka sabihin ng iba dyan, ang OA mo naman. Hindi siguro, kung hindi ka naiinis, eh, ibig sabihin, you don't love the Philippines. Parang ganun ang mangyayari. Kasi talagang matindi, mga farmer. May nakita nga ako sa Bicol, kawawa yung kalsada. Alam nyo, nakadeclare tapos na daw. Pero wala mang ginawa. Can you imagine, di ba? So, parang ganun na ba yun? Tapos kakain ka 700,000 lang. Barya lang kakainin mo, isang kainan, di ba? Ay nako. Ayan. Bahala na. Kung kailangan may mangyaring hindi maganda para sa ikabubuti, eh kailangan mangyari siguro. Tanggalin natin tong mga medyo ano, kailangan talaga medyo ano ah. Ang ganda naman. So, pinag-aaralan ko tong kung ano ang magiging diskarte natin sa mga susunod nating planting nitong bok choy. Kasi parang masyado namang maluwag ano. So, pwede nating medyo ilapit-lapit siguro to. Ito, taba. Pwede nating ilapit-lapit. At, kasi alam ko maano po kasi pag nag-spread to ng ano eh, medyo Siguro medyo malapit yung sa rose, okay lang. Pero yung dito sa in between ano plant, baka medyo didikit natin ng kaunti. Sa rose okay lang yung sa ano natin, distance natin. Harvestin na rin naman to eh. Pinano ko lang kasi parang kulang po sa bungkal din. Pero pa-harvest na po ito. Harvestin na natin, palitan na din natin. Pag medyo ganito ang panahon, maganda din magtanim eh. Harvestin na to. Unahin lang natin yung doon. Ano ba magandang ano dito? Masarap dito, mami eh. Sa mami, maganda to sa mami. Ano, pares no, mga ka-farmer no. Nakabili nga ng pares. Yung pang pares, magluluto tayo. Tapos itong ilagay ko, yung doon. Ay, panalo siguro. Tapos ito na yung aking, tingnan nyo, oh, parang maganda ha. Maano na sila. Medyo, uy, taas kayo, huwag kayong hihiga, taas lang, diretso lang tayo. Huwag kayong, diretso lang. Diretso lang. Di ko pa kasi makabisado din yung paano ba ang ano nito, medyo iaano mo din, iipitin mo ba ng lupa siguro ano, para tumaas. Medyo lambot kasi. Malambot. Wala na pala akong inaasahang orchids din naman. So may ayusin lang talaga ng konti. So yan, nabungkal ko na din naman yan. Kailangan tanggalin natin to. Ito yung ating unang tinanim na Korean. So parang hindi po siya ganun ka ganda. Kung hindi man tayo mag-success dito sa Korean radish, meron pa tayo doon na isang plot Korean din. Pag hindi talaga gumanda yun, naaarawan, eh tataniman po natin to ng iba. Kasi sayang. Ito yung mga tinaniman ng sibuyas dahon na mga inano nila. Mga binaon po na, ay binaon, namamatay din, no. Ayaw talaga ng medyo maselan talaga to.
Ayan. Namatay yung pinaano ko dito. So kailangan niya ng araw. Kailangan niya ng araw. Namatay din. Tapos talbos, kamote yan. Medyo dito lang po ako nag-spray kahapon. Itong side na to hindi ko na in-spray. Dito lang ako nag-concentrate kasi para sabi ko hindi tatawid yung mga insekto. Yan. So ayan po ang update natin. Kangkong. Pagtanim na tayo, sana yung bok choy ma-harvest na po natin and makapag ano na rin tayo. So ayan, bukas kailangan na po namin ilipat yung red tilapia. Makapaglatag kami ng net na mas malaki. Tapos ano pa ba? Namatay po yung aking avocado doon, no? Water logging. Nababad sa tubig yung isa, namatay. Okay lang, ganun talaga ang buhay. Sabi ko nga, pag ano, iangat namin yan. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Mukhang tingnan nyo, ulan. Magandang buhay.